Kasi okay guys. Ito, dito naman ang mga mukbang gang. Yun. Kain na naman.
Lamon na naman.
Kaya tinawag na mukbang guys eh. Kasi mukbang gang. Kasi talagang ano. Yan. Si Daniel, naka-live kanina eh. Si Daniel ba?
Magpapastor na ata si ano. Ano to? Tingnan.
Magpapastor si
Edamame.
Magpapastor si Daniel.
Ah, magpapastor na, magpapastor.
Papastor na.
Hey.
Pero sabi nila, pag nag-ano dapat tagalan mo.
Ah, chicken wings ba to? Oh. Tapos
Itong beef yata, itong chicken yata.
Ha? Ay, ito. Sige. Saka. Okay.
Saan yun? Tapos sa UK naman.
Alam mo na ba, panapay ko, di ba, girl, ano, sa YouTube? Ngayon dyan sa UK, mahigpit na mga immigration.
Ayun oh.
Yung kanin.
Yun. Hindi, dalawa lang.
3 weeks lang yan ha.
Yun oh.
Diba? Tapos yung ano, yung tax pa. Maliit lang.
Hey. Thank you.
Tanong natin.
Ayun oh.
Order ba tayo ng kanin? Sino pa?
Sino mag-rice?
Ano naman to?
Can we order for extra rice?
Extra okay.
Ilan? Sino mag-rice?
Ah, lahat, syempre.
Hindi ka mag-rice? Si Jonah mag-rice to.
Si Janelle.
Janelle, ikaw.
Basta para tikman natin to.
Tayo na lang dalawa natin.
Ayan, oh.
Ah, sige.
Busog kasi ako.
Oh,
Kami na lang dalawa.
Oh.
Hindi ka na.
Ha?
Mag-rice ka?
Hati na lang tayo. Konti na lang, konti na lang. Konti lang yung kainin ko.
<laughs> Hindi, okay lang. I will
Mag-add na lang tayo isa pa.
Dami pala natin in order pa, no? Ayun, extra rice, oh. Ayun. Thank you.
Order
Ayan.
Coke.
Oh, go.
Yeah, with ice, please. Thank you.
Alright.
Okay, oh. Oh, ano to, anong tawag dito?
Kaya ano, beef teriyaki.
Beef teriyaki.
Beef
Ito.
Ito, ano to?
Beef yakisoba.
Chicken karaage.
Karaage.
Ito, ano to?
Ah, karaage. Oh.
Chicken tempura.
Chicken tempura. Ayan.